Magandang araw mga katips. So mag-share ako ng aking idea sa aking solar uh, setup. So ito mga katips ay walang dapat hindi na off kasi nandito yung ref, nandito yung C C T V, nandito yung solar pump, ah, anong water pump ng aquarium. So dapat hindi talaga to na off. So ang ginawa ko dito is ginawa ko siyang parang hybrid kasi Uh, may pwede siya sa uh, commercial na kuryente. Tuwing araw, china-charge ito galing dito. So ito kinakargahan siya. Pero may panel din siya. So dalawa ang controller ko. Ito, isa lang ang panel nito na kakarga nito. It, dito kakarga nito. Yan. So pa ito yung malakas tong kuan nito eh, kaya nagbo-boost na. Malakas tong kuan panel nito. So ito ang eh, controller na to ay papunta dito. So ito ang gumagamit. So hanggang sa araw lang, araw lang to gagamitin. Kung puno siya hanggang alas nuwebe ng gabi, kaya niyang uh, suportaan yung uh, everyday na uh, gamit natin ng mga appliances hanggang alas nuwebe. So pagdating ng alas nuwebe, dito na siya. So ang ginawa ko dito, dapat hindi ito ma-off. Ginawa ko tong hybrid, hybrid na setup. Paano yung hybrid? So may kuan siya dito. Ito, ito yung breaker niya. So nandito. Ayan, pag ino-on ko yung breaker, dito, yung breaker niya, kinakargahan. Ayan, kinakargahan siya. Yung supply nito, yung ito, yung two twenty-four volts, galing yan dito. So, pwede, pero pwede din siya sa kuan. Pwede din siya sa commercial power. So, ang ginawa ko, nagkuan ako ng breaker na ganito. So, pag dito ko siya sinalpak, papunta siya dito. Kung dito naman sa kabila, mag-susupport siya galing sa commercial. So, hindi talaga dapat ma-off to. So, may battery siya. Yan, may battery siya. Yan. So, pag tuwing hindi na kaya suportaan ng nito yung one kilowatt, nililipat ko na sa commercial or standalone na sa battery lang niya kasi mabigat din kasi yung load niya eh. Uh, hindi kaya, seventy-two amp hour lang kasi to. seventy-two amp hour lang yan. So hindi niya kaya yung hanggang umaga ang kuan, ang uh, work kasi mabigat, may C C T V, may water pump, may ref, mabigat. So hanggang sa magkapera, idadagdagan natin. So ngayon i-demo ko sa inyo. Yan. Sa ngayon dito siya kumukuha sa kabila dito. So ngayon ang, ang tuwing kuan ililipat ko siya pag ganito. Yan. Yan, stand alone siya. So pwede niya i-hold muna yung kuan. Yan, yung voltahe niya is thirteen point four. Kaya pa naman yan hang, kahit hanggang hapon. Kaya niya suportaan. So yung i-share ko sa inyo is yung pagiging hybrid nito. Yan. So ilipat natin siya buhi ko yung commercial power. Yan. Yan, nagka-input siya. So lilipat siya sa buhi ko. So napakaganda nito kasi walang blink. Hindi nagbi-blink tong ating Snadi inverter. So kung ilipat ko naman siya sa kabila kasi full na to eh. Pag full na to or may, may karga to, uh, malakas yung il, uh, karga. Dito ko siya pina ang battery nito kinakargahan galing dito. Yan. Tingnan niyo. So stand alone siya sa battery. Yan. Stand alone siya sa battery. Lipat natin dito. Dito. So, yan. Oh, kakargahan. Yan. So, ngayon makikita natin kinakargahan niya yung battery. By the way, naka mode, uh, mode one ako sa kuan charging. Kaya priority, ang kuan nito priority is yung commercial. So, pag nilip may may input siya na galing sa commercial or sa kabilang inverter, mas priority niya. So, mas uunahin niya yung commercial at kakargahan niya yung battery natin. So, napakaganda ng inverter na to. Yan po. So, yan lang muna mga katips ang isi-share ko. Maraming salamat.